Alam nyo ba na may mga ginagawa ang mga kababaihan na hindi ka nais-nais sa paningin ng iba, lalong-lalo na ang mga kalalakihan? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga gross, disgusting na mga ginagawa ng mga kababaihan pero ayaw nilang aminin or ayaw nilang malaman ng ibang tao, lalong-lalo na ang mga boys. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin yung mga sikreto ng mga kababaihan na ayaw nilang malaman ng ibang tao, lalong-lalo na ang mga boys. So, eto, number one, eto, yung picking her nose. Ano nga ba ito? Haha, ito na yung literal na pangungulangot. Oo, di ba? Akala nyo hindi ginagawa ng mga babae yan, pero ginagawa rin yan kapag siyempre mag-isa na sila, wala na silang kasamang ibang tao. Ang style pa niyan, susungkitin yung nandyan sa kaloob-looban ng kanilang ilong at kanilang mamasdan at talagang titignan kung ano yung itsura, ano yung kulay, ano yung laman. Tapos mamaya ipipitik na yan, palayo. Ganon na yan. Pitik. Ganon yon. Ganyan ang mga pangungulangot ng mga mahal nating kababaihan. O, di ba? Akala nyo mga boys lang ang gumagawa niyan. Hindi, mga babae rin. O, di ba? So, ayan po, ang number one. Number two, eto, yung pee in the shower. Ito yung umiihi kapag naliligo sa shower. Parang normal lang naman yun, di ba? Ginagawa ko talaga yan. Eh kung ginagawa rin ng mga babae, okay lang siguro. <laughs> Pero sabi dito, isa yan daw sa mga ginagawa ng mga kababaihan na gross, disgusting, yuck. Eh siyempre, ganun talaga. Alangan namang pupunta ka pa doon sa inidoro, uupo ka pa doon, eh naliligo ka na nga eh. Sabay-sabay na yan na aagos patungo doon sa lagusan ng tubig. O, di ba? Nakasave ka pa ng tubig na pang flush. Ah, ayun na. So, sa tingin ko, okay lang siguro yun. Parang normal lang naman. Number two. Number three, sniffing. Hmm, ano nga ba yung ini-sniff nila? Ito yun, sniffing. Ibig sabihin, yung inaamoy daw nila yung bandang kilikili ng kanilang damit or doon sa bandang singit ng kanyang damit kung pwede ulit isuot. So, yung mga damit na ito ay nagamit na niya, pero itratry niya kung pwede pa. E di aamoyin muna niya.
Aamuyin muna niya kung, uh, pwede pa to. Wisik-wisik na lang ng konti, tapos ayos na. Oh, di ba? Ganon ang ginagawa daw ng mga kababaihan. Wisik-wisik, tapos okay na ulit. Nilagyan ng uh, pabango para mawala yung hindi ka nais-nais doon sa mga banda ng parte ng katawan na yon. Sabi, doon daw sa bandang kilikili, doon sa baba, sa may singit. Oh, di ba? So inaamoy-amoy pala nila yan. Ganun pala yun. Oh, now I know. <laughs> Yan ang ginagawa ng mga kababaihan na talagang hindi natin alam. Number three. Number four. Ito. Barely wash bra. Oh, oh, <laughs> ano ang ibig sabihin nun? Bihira daw nilang labhan ang kanilang bra. Kahit paulit-ulit na yung sinusuot, okay lang daw kasi nakatago naman eh. Di ba? Siguro sa ibang bansa kung saan malamig ang klima, okay lang yon kasi hindi naman sila pagpapawisan doon. Pero dito sa lugar natin, dito sa Pilipinas, na napakainit, napakaalinsangan, hindi pwede. Isang beses mo lang sigurong isuot yan. Talagang uh, pinagpawisan na yan. At kung ibabalik mo ulit yan, siguradong may amoy na hindi na kanais-nais dyan. Kapag uh, napawisan na yan, tapos uulitin mo pa, nako, ayan na. Gagamitan ulit yan ng magic pabango. Wisik, wisik, wisik. Uh, ganun lang yun. <laughs> Yan ang mga sikreto ng mga girls. Hindi ko nila lahat, pero ito yung sinasabi sa aking pagsasaliksik. Okay? So ayan po, ang number four. Number five, ito, yung farting in public. Oh! <laughs> Ito yun, umuutot daw sila sa public. Kaya pala madalas kapag nasa mall ako or nasa labas ako minsan, meron at meron talaga akong naaamoy na mga amoy ganun, amoy yutot. Yun pala, kagagawan pala ng mga kababaihan. O M G, ngayon ko lang talaga ito nalaman. Ngayon ko lang napagtanto. Hmm, kaya pala. So yun na yun, nasagot na yung aking katanungan. Kasi madalas na may naaamoy akong hindi kanais-nais na hangin na pumapasok sa aking ilong. At ito na pala yun. Kasi nga pala, yung mga kababaihan pala, ay umuutot pala sa publiko, sa public places. So, ayan na. Nalaman ko na. Alam nyo na rin. Nalaman nyo na ngayon. So, ayan po. Ang number five. Number six. Ito yung rated content. Ah, <laughs> ano nga ba ito? Ito na yung nanonood daw sila ng mga ganong mga pinapanood din ng mga kalalakihan. Oh, akala nyo hindi sila nanonood nun? Yung mga videos na yan na paborito ng mga boys, nanonood din pala sila. Kunwari hindi, pero nanonood sila. At yan ang isa sa sikreto nila na ayaw malaman ng mga boys. Kapag tinanong mo, sasabihin nila na, no, hindi kami nanonood niyan. Yak, kadiri. Pero nanonood sila nun. Hmm.
Yan ang sabi sa aking nabasa, sa aking pagsasaliksik tungkol sa bagay na yan. At talagang sinabi na sila ay nanonood daw. Hmm. So now, we know, parehas lang tayo ng gusto. Oh, di ba? So ayan po, ang number six. Number seven, ito yung examining. Oh, ano nga bang ini-examine nila? Ito pala yun. Kapag sila ay may period, yung kanilang ginagamit na pad or yung tampon or kung ano man ang tawag dyan, kapag tinanggal nila yan, ini-examine daw nila, tinitignan nila, minamasdan kung ano ba ang itsura, kung ano ang meron doon. Huh? Oh? Talagang uh, minamatyagan ng matagal bago yan itatapon. O, ganun pala yon. So, siguro nagtataka sila kung bakit, anong, ano ba ang nangyari doon sa lumabas sa kanila. Ewan natin, bakit kaya? Hindi ko rin alam. <laughs> Pero ganun daw yun. So, ayan po, ang number seven. Number eight, ito yung medyo mas malalang examination. Ano ba ulit ang ine-examine dito? Sabi dito ay talagang gumagawa sila ng paraan para makita ang kanilang kuweba. O, di ba? Madalas daw kapag may salamin ay talagang tinitignan nila doon sa harap ng salamin at talagang binubulatlat daw yan. O kaya pinipicturan yan gamit ang kanilang phone kung ano-anong ginagawa nila at kanilang pinagmamasdan. Talagang ine-examine daw pala nila yan. Bakit kaya ano? O, di ba? Ganyan pala ang mga babae. Ginagawa pala nila yan. O, yung iba talagang tumutuwad o kaya kung ano-anong ginagawa doon sa salamin para lang makita yung mga butas na yan sa kanilang katawan. Kung ano ba, siguro tinitignan kung may laman, tinitignan kung ano ang kulay. Baka may kuto, uh, o baka yung uh, buhok nila, baka may uban na, baka may ibang kulay na. Aha, ganun yon. Pero yan ang sabi dito, talagang uh, pinagmamasdan at talagang ini-examine din daw nila yung parte na yan ng kanilang katawan. O, di ba? So ayan po, ang number eight. Number nine, ito, yung sila rin ay nagsasarili. Oh, ha, di ba? Bistado na kayo. Akala nyo ha, hindi namin malalaman yan. Ay ibinisto na kayo ng mga kapwa nyo. So ayan, sabi, ang mga babae ay naggaganon din kapag sila na ay nasa isang uh, pribadong lugar, sila lang mag-isa. Ganon ang sabi. O, di ba? Akala natin mga lalaki lang ang gumagawa niyan, pero hindi, sila rin. O, di ba? So, parehas lang tayo. Huwag na kayong mag-ano dyan. Huwag na kayong mag-deny. Ah, ah, ah. <laughs> So, ayan po, ang number nine. Parehas lang tayo.
So, ayan po ang ilan sa napakaraming mga sikreto na pinaggagawa ng mga kababaihan na sabi ay gross, disgusting, nakakadiri, yucky. Yun ang sabi nila. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.